Muli isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At sa ating pong pagpapatuloy, tayo po ay nasa ikadalawamput isang kabanata na ng ikatlong aklat ng Lumang Tipan. At ito ay ang aklat ng Levitico. Ang kabanatang ito po ay tumutukoy, no, sa pag-iingat sa kabalan, kabanalan ng pari. At dito din po sa ka, uh, kabanatang ito ay ating mapag-uusapan ano ba, ano yung nais ni Lord sa kanyang mga tagapaglingkod, ano po. At dito makikita ang iba't ibang mga kapintasan, no? At ang mga kapintasan ito tumutukoy, no, hindi lang siya sa physical na kalagayan, kundi maging sa spiritual uh, na kalagayan ng kanyang mga lingkod. Bago po tayo patuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa muling pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin. Patawad sa aming mga pagkukulang, Lord. At sa oras na ito, samahan niyo po kami na mas makilala ka namin, Panginoon, sa uh, pamamagitan po ng iyong salita. Samahan kami ng iyong banal na Espiritu, turuan kami, Panginoon, at maging pagpapala po uh, sa amin ang uh, mga aral na ito at maging pagpapala rin sa iba. Salamat, Lord Jesus. We give you glory and honor. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Verse one, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga pari, sa mga anak ni Aaron, na ang sino man sa kanila ay huwag lalapit sa patay. So, uh, uh, sina Aaron at ang kanyang mga anak ay ang mga pari, ano po, at hindi pinahihintulutan ng Panginoon na sila ay makalapit sa patay sapagkat ang patay ay itinuturing marumi. Verse two, liban na lang kung ang patay ay kanyang ama, ina, anak, kapatid na lalaki o kapatid na dalaga na kasama niya sa bahay. Dapat niyang pag-ingatan na siya ay huwag marumihan sa pamamagitan ng bangkay ng kanyang mga kamag-anak sa asawa upang hindi malapastangan ang kanyang pagiging pari. So, uh, sometimes, di ba po, uh, lagi nating nagiging bukang bibig na I am just a human, no? Nagkakamali ako, nagkakasala ako, uh, narurumihan ako. But here, sabi po ng Panginoon, no, sa kanila, uh, pwede nilang lapitan itong mga bangkay ng kanilang mga kamag-anak, pero iingatan nilang hindi sila marumihan. So, ibig sabihin, uh, dapat hindi natin hayaan yung emotions natin, no? Again, uh, although natalakay din natin ito sa mga una, mga kabanata na aklat ng Levitico, ngunit pa- paulit-ulit po ito sa ating inire-remind kung saan huwag nating hayaan na marumihan tayo dahil sa ating emosyon. Kung hindi din dapat yung emosyon yung nagda-drive sa atin para sa ating paglilingkod, dapat din wag din nating hayaan yung ating mga emosyon ang magbulid sa atin, no, na, na para tayo magkasala o para tayo marumihan. Uh, tandaan po natin na tayong mga tinawag, tayong mga uh, lingkod ay kailangan ng extra care, no, ng mas matinding pag-iingat upang hindi tayo mapulaan at hindi rin mapulaan ng ating Panginoon. Lagi nating tatandaan na yung ating pamumuhay is for the glory of the Lord alone. Verse five, huwag silang magpapakalbo, magpapaputol ng balbas, o magmang hihiwa sa sarili upang ipakita lamang na sila ay nagluluksa. Yan. So dito po, kung naniniwala tayo na ang ating Panginoon ang may kontrol ng lahat ng bagay, then nagtitiwala tayo na ang lahat ng ito ay nasa kanyang kapahintulutan. Now, kung gagawin natin yung pagkalbo uh, or pagpapakita ng sobrang pagluluksa, ano po, ay ibig sabihin hindi natin ipinagkakatiwala sa Panginoon ang lahat. Though, uh, hindi naman po sinabi na uh, huwag tayong masaktan, huwag tayong umiyak, huwag tayong magnangis, no? But dito po pinapakita sa atin na though nasasaktan tayo, still nagtitiwala tayo na yan pa rin ay nasa kamay ng ating Panginoon. Verses, ingat, ingatan nilang malinis ang kanilang sarili sa harapan ng Diyos at huwag nilang lalapastanganin ang pangalan ng Diyos. Sila ang naghahain ng handog sa akin, kaya dapat silang maging banal. So, uh, kailangan pa rin, no, tignan natin yung ating uh, responsibility, yung ating accountability rather than our emotions, no? Doon pa rin tayo. Mas tutuon pa rin tayo doon sa ating pagkatawag. Kaya, alam niyo po, pag tayo ay naglilingkod sa Panginoon, no, kailangan talaga more on Jesus na. Ito yung literal na uh, kahulugan ng less of us, more on Jesus. Ayan. Seven, huwag silang mag-aasawa ng babaeng nagbebenta ng aliw sa mga sagradong lugar o kaya'y babaeng hiniwalayan at pinalayas ng kanilang asawa, sapagkat nakalaan sa Diyos ang mga pari. Ayan. So, dito talaga yung, siyempre po, kung ano yung mga actions natin, yung mga decisions natin, magre-reflect po talaga yan sa ating uh, kalagayan o sa ating katungkulan. Ano po? So, uh, ayaw po to ng Panginoon. Talagang kailangan nating iset apart ang ating sarili for the Lord. Ayan. Eight, ituring ninyong banal ang pari sapagkat siya ang naghahandog ng pagkain sa akin. Dapat siyang maging banal sapagkat akong si Yahweh ay banal, kaya ginawa ko kayong banal. Kung ang babaeng anak ng pari ay mamuhay ng may kahalayan, nilapastangan niya ang kanyang ama, kaya dapat siyang sunugin. So, Dito po makikita natin, no, kung tayo ay mga lingkod ng Panginoon, yung mga anak natin ay inaasahan din, no, na, na makikitaan ng mga mabubuting asal at magandang uh, pag-uugali. Though hindi naman natin talaga naiiwasan to, especially, no, sa atin, no, sa ating kapanahunan ngayon. Most of uh, pastors' children ngayon, no, parang uh, ang dami ding mga problem. But then, no, kailangan talaga natin na ang uh, maayos na paghubog din sa kanila. Okay? Verse ten, kung ang nanira, uh, nahirang na pinakapunong pari na binuhusan ng langis sa ulo ay itinalagang magsuot ng sagradong kasuotan, ay mamatayan ng anak, huwag niyang guguluhin ang kanyang buhok, ni pupunitin ang kanyang damit bilang tanda ng pagluluksa. Hindi siya maaaring lumapit sa patay, pati kahit ito'y kanyang ama o ina. So, kapag high priests ka, so talagang ano, yang you need to give up, no? You need to surrender your uh, total self sa Panginoon. Ano po? So, dito makikita talaga natin na kailangan denying yourself, ano po, to follow the Lord. Ayan. So, sabi dito twelve, dapat siyang manatili sa sanktuaryo ng kanyang Diyos. Kapag umalis siya roon upang tingnan ang bangkay, nilapastangan na niya ang sanktuaryo ng Diyos dahil nakalaan na siya sa Diyos. Ako si Yahweh. Isang birhen ang dapat mapangasawa ng pinakapunong pari. So, pure dapat. Uh, fourteen, hindi siya dapat mag-asawa ng balo, hiwalay sa asawa, dalagang nadungisan na ang puri o babaeng nagbebenta ng aliw. Ang dapat niya mapangasawa ay isang kalahi at wala pang nakakasiping upang huwag magkaroon ng kapintasan sa harapan ng bayan ang magiging mga anak niya. Ako si Yahweh, inilaan ko siya para sa akin. Ayan, so dito po makikita talaga natin God wants pure. No, pure. Ayaw niya ng mixed culture, mixed, um, mix na lahi. Ano po? So, dito pinapakita ng Panginoon kapag high priest ka talaga mas mataas at mas mabigat ang iyong pananagutan. Mas mataas at mas mabigat din yung inaasahan ng Panginoon from us. Yan. Verse sixteen, sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo rin kay Aaron na ang sino man sa lahi niya na may kapintasan o kapansanan ay hindi kailanman nararapat mag-alay ng handog sa akin. So kahit ka pa ay Levita, or kahit ikaw pa mismo ay anak or kapatid ng mga high priest, no? Once na ikaw ay may kapansanan, hindi ka pinahihintulutang mag-alay ng handog sa Panginoon.
Uh, ibig sabihin yung sa loob ng templo po. Uh, verse eighteen, hindi maaring lumapit sa altar ang sinumang bulag, pilay, may sira ang mukha, at may kapansanan sa katawan. So, uh, is it literal? No? Noong panahon nila, literal po ito. Pero meron itong kaugnayan sa spiritual na kalagayan ng, uh, ng tao, lalo na ng ating kapanahonan ngayon. Bakit po sinasabi na sino mang bulag? Sino ba itong mga bulag? Ito pong mga bulag uh, ay ang spiritual significance po nito. Ito yung mga hindi naniniwala, hindi nananampalataya. Ibig sabihin, hindi pa nila nakikita yung katotohanan. Now, kapag hindi mo pa nakikita yung katotohanan, hindi ka mananampalataya, hindi ka pwedeng maglingkod, no, sa loob ng uh, tabernakulo, sa loob ng templo. Ano yung sinasabi ditong pilay? Yung pilay, hindi ka makatayo sa sarili mong mga paa, no? Hindi, hindi mo kayang panindigan, no? Yung, yung katuruan, hindi mo kayang, uh, at uh, hindi mo kayang tumayo sa sarili mong prinsipyo. Ano po? Ito yung mga pilay na ito, yung lagi lang kaya silang akayin kahit saan, no? Doon lang, wala silang paninindigan. Next, may sira ang mukha or pangit yung mukha. Ito po ay nagsisimbolo dun sa mga may mga pangit na pag-uugali. Ano po, na, na kumbaga po, na yung mga doble kara, di ba? Yung maganda sa harap, pangit sa talikuran, no? Uh, mga pangit yung mga ugali. Ito po yun. Ito yung mga hate ni Lord, mga hypocrites, yan. Mga pakitang tao, yan yung mga ayaw ng Panginoon. Ano pa po, yung sinasabi dito na may mga kapansanan sa katawan, may bali sa paa o sa kamay. Mga bali sa paa, yun yung sa kanilang uh, pang-araw-araw na uh, paglalakad, pang-araw-araw na pamumuhay, no? No, parang hindi mo nakikita ngayon, uh, excited sa church, bukas excited sa inuman, something gano'n. Yan po yun. Ano naman yung mga pingkaw or may bali sa kamay, mga incons- yung mga sila yung mga walang consistency pagdating po sa paglilingkod, no? Lulubog, lilitaw, no? Yung sila yung mga tao na uh, mainit ngayon, bukas hindi. Ngayon gustong maglingkod, bukas hindi. Uh, gusto ngayon mag uh, uh, mag-surf, bukas ayaw. Yan po yung mga tinatawag po na yung mga spiritual significance po ng mga uh, may pilay or may defect sa kanilang mga kamay at sa kanilang mga paa. Ano pa? Ito po yung may mga depekto sa mata. O, kanina kasama din po yon sa bulag. Or pwede rin naman nating sabihin yung may mga depekto sa mata, yung na madali nilang ma-misinterpret yung mga bagay-bagay, no? Ito yung mga tao na uh, pag kinorek mo, ang nakikita nila yung uh, yung pangit na uh, mga bagay sa halip na yung para sa kanilang ikabubuti. Yan. Ano pa? Ito pa yung mga kuba. Ano ba yung mga kuba? Ito yung mga parang ang dami-dami niyang pasan na problema. Na lahat na lang problema ay yung kanyang bukang bibig. Ayan. Uh, masasabi natin na ito ay nagkukulang sa pananampalataya. Ano po? Ito yung mga negative thinker. Ano po? Yung bang mga tao na lahat na lang ng, ng bagay na bibigyan ng kahulugan. Lahat na lang ng bagay. Pangit yung nagiging pakahulugan. Ayan. So, wala silang nakikitang maganda. Lahat na lang pinuproblema. Yan po yung mga tinatawag po dito na kuba or hunchback. Ano pa? Yung mga unano o hindi lumalaki. Or sa spiritual life is hindi lumalago. Hindi lumalago yung kanilang pananampalataya. So, paano ka maglilingkod sa loob ng sanktuaryo kung ikaw mismo ay hindi ka naman lumalago? Ano pa? Isang kapon. O, yan. Ito yung mga eunuch sa, uh, sa ibang salin, ano po, or baog. Yan, yung mga hindi sila nanganganak, hindi sila, oh, wala silang naaakay sa Panginoon, wala silang nagiging bunga sa Panginoon. Ayan, yan po yung mga hindi nais ng Diyos, no? Doon sa verse twenty, yung sakit sa balat, yung mga skin diseases, mga makakati, no, sa balat, no? Yan po ay yung mga tinatawag naman po na mga malalaswang espiritu, no? Very uh, malis, malisyoso, yan, yan po yan. So, yan po yung gusto yung sabihin dito. Uh, twenty-one, sino mang may kapin- kapintasan sa lahi ni Aaron ay hindi maaaring maghandog kay Yahweh. Hindi nga siya maaaring maghain ng pagkain handog dahil sa kanyang kapintasan. So, dito po makikita natin ano po na ayaw ni Lord na pahintulutang maglingkod sa Kanya sa loob ng templo ang may mga ganitong karamdaman, no po. Uh, sa ating kapanahunan po ngayon, hindi po yan literal, no, mga kapatid. Huwag natin isipin, ay ayoko kasi pingkaw ako, ay ayoko kasi may diferensya yung mata ko. Kasi kung ang pagbabasihan po natin sa ating kapanahunan ngayon ay ang ating mga physical na katawan, then wala na po ang makakapaglingkod, no? Wala na kang gagawa at kikilos sa sa uh, templo ng Panginoon. Kumbaga po ito pinakikita sa atin ngayon na ito po yung mga spiritual, no, na kalagayan ng tao na kayang i-improve, kayang mapagaling sa pamamagitan po ng ating Panginoon. twenty-two, maaari siyang kumain ng anumang handog sa Diyos, maging ito'y ganap na sagradong handog o sagradong o sagradong handog. Okay.
Ngunit hindi siya maaaring lumapit sa altar dahil sa kanyang kapintasan. Kapag lumapit siya sa altar, iyon ay paglapastangan sa aking sanktuaryo. Ako si Yahweh, ginawa kong banal ang mga iyon. Verse twenty-four, gayon nga ang sinabi ni Moises kay Aaron sa mga anak nito at sa buong Israel. Ayan, so na malinaw po yung sinasabi sa atin, pero gusto ko pong bigyang diin na ang mga kapansanang ito po ay hindi literal ngayon sa ating kapanahunan kung saan ay may dahilan, no, na hindi ako pwedeng maglingkod, ay hindi ka namin pwedeng uh, paglingkurin sa Panginoon kasi may, may kulang yung daliri mo or uh, malabo yung mata mo, no? Hindi po ganon. Uh, dito po pinapakita na ito ay merong katumbas na spiritual uh, illnesses na kailangan nating isettle before the Lord. Nang sa ganun po, tayo po ay makalapit sa Kanya, no, nang merong kabanalan, kalinisan, at dahil po ang mga ito ay gabay natin upang tayo po ay magamit sa templo ng Diyos to the fullest, no? Sa, sana po ay maging magandang uh, halimbawa po at maging tungtungan natin ang mga salitang ito upang sa ating paglapit sa Panginoon ay uh, meron tayong desire na magpalinis sa Diyos, no? At ipakita natin sa Panginoon na, Lord, uh, nais namin maglingkod sa iyo at kayo lang yung pwedeng makapaglinis sa amin. Sana po may natutunan tayo sa Kabanata dalawampu't isa at muli po ay kay Jesus pa rin ang papuri. God bless us all.